Guys. <laughs> Ako ay magturo ng tipid tips. Eto ha. Mm. Eto guys. O, ayan. Ayan, pinaghalo-halo na yan. Hindi ko alam anong pangalan. Ayan. Tapos ito yung tinapalan niya. Ayan, yung aming upuan. Tapos, ayan na oh. Pag tumigas na yan guys, pwede nang upuan ng upuan yung biak. Ayan. Ito yun guys oh.
Talagang butas yun ha.
Ito yun oh. Ito yun. Ito. Ito yun yung ginamit na pang tapal. Ano, proxy? Hindi, epoxy. Hindi proxy ha. Hindi kasal yan. Hindi kasal. Charles. Ano yan? Hindi kasalan yan ha. Epoxy po yan. Tapos, ito yung isa. Para ka-partner. Kailangan, parang, parang ano yan, kasal na kailangan may kapartner. Hindi man pwede kasal ng walang kapartner.
Ikaw na mag-isa.
Jokes! Charles, hugot na naman yan. Kaya to, ayan, yan, yung kapartner niya. Para paghalo, parang dumikit. Ayan siya. Tapos ayan. Ito yung takip ng urukan namin. Ayan. Madami na rin natapalan. Tapos, itong kasirola namin, tinapalan din. Pero, huwag yung tapalan ng ano guys, kasi lason wari yan eh.
Huwag sa loob.
Huwag sa loob. Tinapalan namin yan, pero may pantapal na talaga yan as in sa, para sa kasirola. Kaya hindi na yan delikado.
Pinatong lang.
Pinatong lang para pagkuskus pa, paghugas. Para paghugas, hindi siya matanggal yung tinakip na aluminum dyan sa tapal. Kaya pinatungan lang yun. Tapos, ayan guys. O, yung hanger, eh. Yung hanger, ito, oh. Biscuit. Huwag mo yan nakikita yung mukha mo. Huwag ipakita yung mukha. Hindi ka naman endorser eh. Eh, dito. Yung hanger lang. Ayun ang hanger guys, hindi pa dumikit oh. Tingnan mo naman yung naghawak, nagka-close open. <laughs> Naghiwalay. Kailangan nga sipag, tiyaga, para madikit kasi kailangan idiin eh.
Close open.
Kaso, tingnan mo, hindi man din, nag, naghahiwalay. Mukhang gusto na nilang mag-break. Yan, joke. <laughs> Parang pag-ibig ba? Charles.
Sugot ka na naman.
Kaya, ayan. Kaya, tipid tips lang yan guys sa mga tulad nating mahirap, walang kakayanan ibili. Kailangan ng, kailangan i-repair. Yan. Kaya, kailangan natin gawin yan. Thank you guys. Ayan, taga-repair ko ba guys. O, paa na lang muna tingnan nyo kasi baka makita yung mukha niya. Bawal makita eh. Saka na lang. Thank you. God bless.